Guys, gusto ko lang i-flex sa inyo itong binigay sa akin ng daddy ko nung time na natuto na akong magsalita or magsabi ng word na sorry, hindi pa kasi ako masyadong sanay. Ito nga pala yung Rolex na collaboration ng G-Shock. Actually, this is one of a kind lang. Iisa lang to sa buong mundo. Sa sobrang hindi nga nakontento si Dad, gusto niyang bilhin pati si Paring Hai. Binilan din ako ni Dad ng helicopter para pang sundo sa akin. Kaso nga lang, I'm afraid of heights. So, ayan, yung propeller na lang ng helicopter namin, ginawa kong ceiling fan. Sobrang scared din ni Dad na ako ay maano, makidnap. Ayan, hinire din namin yung Avengers. Ito si Incredible Hulk, ang favorite kong bodyguard. Pag pipindutin mo yan, lalaki siya. And since nauso nga yung mga outdoor-outdoor thingy, binilan niya rin ako ng kakaibang tent. Nung time na kahit papaano sabi ko sa kanya, kakain ako ng gulay, Dad, kasi magiging nature friendly na ako, ganyan. Binilhan niya ako ng tent, tapos alam mo maganda sa tent na to, may swimming pool sa loob niyan. Nung sinabi ko kay Dad, natitigilan ko na yung maglololo araw-araw, ayun, binilhan niya ako ng one hundred hectares na banana plantation. So kayo guys, i-share nyo naman kung ano yung mga niregalo sa inyo ng Pilipi- ng, ng, ng mga dads nyo.